Naperwisyo ang mga namamasyal sa Quirino Grandstand sa Maynila. Nagkalat kasi sa parke ang sandamakmak na basura matapos ang isang pagtitipon. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Ito ang bumungad sa mga namamasyal sa Quirino Grandstand sa Maynila kaninang umaga. Sangkaterbang basura ng mga bote, plastic, styro at supot ng mga pinagkainan. Inireklamo sa News 5 ng ilang namamasyal ang anilay dugyot na pasyalan.
Parang dugyot, nakakahiya, nakakaano naman kumain. Oh, tsaka ang baho.
Hindi na itago ni Rovi mula Quezon City ang pagkadismaya sa inabutang kalat.
Sobrang dami po ng basura. Considering this is a park na ano, para sa mga bata, ang dami pong basura.
Pagja-jogging at pagmumuni-muni naman sa lugar ang pakay ni J.R. Varon. Pero imbes na marelax, lalo raw siya na stress sa kalat.
Parang hindi maganda sa mata. Kaya lumipat ako ng pwesto kanina para lang magpapawis.
Bago nito, may isang event na idinaos sa Quirino Grandstand bilang pagdiriwang sa Fire Prevention Month. Idinulog ng News 5 sa National Parks Development Committee o NPDC na siyang namamahala sa Quirino Grandstand at Luneta Park ang mga basura. Ayon sa NPDC, responsibilidad ng mga organizer na siguraduhin malinis ang Quirino Grandstand. Napaabot na rin umano ng pamunuan sa organizers ang problema sa naiwang mga kalat matapos ang event kanina.
We already have coordinated dun sa client namin, itong organization na to, regarding po dun sa na-raise na concern na iniwan nila na marumi yung area. Yung aftercare ng event, it should be also a responsibility ng client na dapat iwan nila na malinis din yung area after their event.
Iginiit ng NPDC na mas magiging mahigpit na rin sila sa pagbibigay ng permit upang mapanatili ang kalinisan at kaayusan sa Quirino Grandstand na isang historical site.
We will be, of course, stricter when it comes to yung ensuring na dapat ma-comply yung aftercare ng event sa mga venues po natin sa park.
Agad naman nagpadala ng street sweepers at truck ang Manila LGU para mahakot ang mga basura. Bagaman hindi naman na raw bago ang ganitong eksena sa tuwing may okasyon sa grandstand, panawagan nila sa publiko.
Sa side po namin ng Department of Public Services, gusto kong manawagan sa mga tao na taong bayan na magkaroon naman sila ng kaayusan at kalinisan sa kapwa, sa kapaligiran.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.